Ayan. Nobody else can see all of the secret place. Ano siya? Do per serve or anong pagkaon? Ah, buffet, buffet?
Hindi, sir.
Ha?
Complimentary.
Ah, sige. Hello mga guys. Kain muna tayo. Okay. Tikman natin yung longganisa ng Iloilo. So, ligo tayo dito guys sa isang pool dito sa Iloilo. Ayaw ko yung ilusob yung aking GoPro kasi isa lang. Baka magka-problema ba. Hindi ko na makunan yung mga aking mga adventure dito sa Iloilo. Kaya sayang. Ginagawa ko, kuha na lang. Try ko na lang na huwag ko nang ilublob para safety. Kung siguro kung beach ako naligo, baka pwede. Sugal natin. Kasi yung beach, maganda yung mga corals dito pag naliligo ka sa mga dagat. Kaya tapos yung may insurance naman to so far yung aking GoPro. Pero yung problema, babalik pa ko ng UK para i-claim o kaya ipaayos yung aking GoPro kung sakaling nagka-problema. Isayang pa naman yung mga aking mga kuwan dito, mga kinuha na mga video kung sakaling, kasi may napansin ako dito sa taas ng aking GoPro, parang mayroon siyang malaking angat.
Kaya nagtaka ko dati, parang wala naman yan dati. Pero ngayon mayroon, kaya nagkaroon ako ng alanganin o alinlangan dahil baka pasukin ng tubig ba, mahirap na. So kaya yun, pasensya na, hindi ko muna ma-underwater yung aking kuha. Dito na lang sa taas. Sige lang, okay na yun. Saka nagtry ako maligo dito. Okay. So, ayun mga ka-ranger. Ganda ng lugar sa taas. Artificial siya na plastic. Yung pan siguro mga 4 feet. Mga 4 feet siguro, no? Yung height ng kayo, yung deep ng kuan ng swimming pool na to. Yung level niya, parang pareho lang eh. Try ko. Parang pareho lang. Sige mga ka-ranger. Hanggang dito na lang siguro. I-video na lang natin yung iba nating mga kuha na adventure sa ibang mga lugar naman. Okay, kasi medyo malamig. Malamig. Malamig yung ano, dahil indoor yung swimming pool. Kaya malamig sa loob. Pero kung labas to outdoor to yung swimming pool, okay lang. Ayan. Okay. See you na lang mga ka-ranger. See you na lang.